Guys, almusal tayo ng uh, Chicken Joy from Jollibee. Yan o. Oh. Dala ni Ate Cheng yan. Saka yung ating natirang spaghetti. Almusalin namin ngayon. Pero bago yan, papainit muna natin. Yan na siya natira. Tapos toasted bread. Tapos na to.
Kinamay. <laughs>
Kinamay. <laughs> Yan, wala lang mantika yan, papainit natin.
Kinamay.
Tapos tatakpan natin yan.
Kinamay. Bakit kinamay?
Kinamay pa rin. Malamig naman eh. Ayan, binaliktad na po. Ayan o. Nagkatas.
Laan mo, ano magsalita?
Hindi namin kinaya kagabi kasi marami eh oh. Nanawa yung mata namin ni Mama Labs. Oo. Kasi pag umorder kami sa Jollibee, tig isang manok lang kami. Eh ngayon, sumobra sa isa. <laughs> Yun lang capacity namin. <laughs> Ayan siya oh, tuwan-tuwa.
Oh, ay.
Uy, brown out.
Wala na naman kuryente yung ini-edit ko.
Oo.
Hala. Ah, hindi na natin kaya ng dalawang chicken, ano?
Anong araw ngayon? Oo.
Isa lang. Friday. Bakit pag Friday may meron na ng...
Oh, di ba meron? Kaya lang anong oras na?
Hindi, wala namang ano ah.
Kaya lang alas sais.
Hindi. Bakit merong pasabi? Wala namang...
Ah, Huwebes ngayon. Hindi Friday.
Ay, Huwebes. Kaya nga.
Mm-mm.
May, at saka may pasabi ba? Wala naman ah. Walang announcement.
Wala man. Mm-mm.
Hala.
Hala.
Hindi kainit na naman.
Oo nga.
Hindi ba may gasolina tayo?
Mayroon. <laughs>
Ito na. <laughs> Yung ano hal, yung dapat pinanghuli mo yung toasted bread para ano pa siya.
Ah, oo nga eh.
Hindi ba nag-uwi, inuwi ko yung ano, bread toaster ni doon sa Dubai?
Hindi ko alam kung nasaan. Hmm.
Nasaan na yun?
Hindi ko alam. Baka nandyan lang.
Ha?
Baka nandyan lang.
Yan, may kuryente na!
Kala ko breakfast in the dark tayo ngayon.
<laughs> Breakfast in the dark. <laughs> Ha? Mm. Alam nyo guys, isa lang yung pagkakainin ko. Ayun oh, hindi ko pa nakain yung ano niya, kasama niya. Lakahina naman na namin ni Papang. Yan, bumaba muna ako dito kasi yung ini-edit ko, wala. Nag-stop yung computer ko. Ah, ah. Tapos yung paa ko guys, hinilot ako kanina madaling araw ni Papa. Medyo napaginhawa siya. Ay, tignan ninyo yung saging. Oh, ang ganda. Very nice yung saging natin ah. Tsaka ano, syempre pag nagbabayad ka, alam mo minsan yung mga nagdi-deliver, yung mga lata-lata na, yung mga pangit na ng mga Na mga ano, na mga prutas, ganun ang kinukuha nila lalo na kapag gabi na. Siyempre hindi mo na mache-check yon dahil excited ka. Buti na lang si Kuya, tignan mo oh, napaka ano niya, napaka very good niya ngayon. Ayo nga pala guys, teka lang ha, teka lang. Meron akong i-flex sa inyo. Yung aking bugambilya, alam nyo, imported ito. <laughs> Opo, imported. Natuwa nga ako eh dahil nagkabulaklak na. Tagal ko itong hinintay. Ah, saan na siya? Tapos wala pala ano. Yun. Eto. Oh, tingnan ninyo oh. Mm. Eto yung kanyang bulaklak. Mm. Imported yan guys. Maraming kulay yan. May orange, may pink, may white. Tapos may fuchsia pink. Oh, di ba? May fuchsia. <laughs> Tapos ito din. Eto, Sophia Indiana. Yan yung kanyang ano, puno. Eto namang isa, tingnan ninyo oh. Mm. Ito ang kanyang bulaklak. Pero ayan oh. Ganyan siya. Para siyang Mister and Missus Pero ano siya, marble. Marble yung kanyang bulaklak. Tapos pahaba, parang butterfly. Ang kanyang pangalan ay, teka, nakalimutan ko ito eh. Ano na nga ba yung pangalan mo? Ay, Rotana. Ayan. Ganda yan, ha? Oo, ang ganda. Ito, meron pang parating eh, oh. Ha? Oo nga, ang dami, oh. Ito, oh. Nakakatuwa, guys. Ganda, oh. Sige, dumami ka pa ng dumami. Yung mga dulo-dulo niyan. Yan yung magkakaroon ng bulaklak. Eh, binalik. Inano ni Papa, nilagay niya doon. Kaya lang maano ng kwan mo, oh.
Hindi. Baka, uy, buko.
Ay. Kasi baka maano nitong, ayan, oh. Yung mga bata na nag-ano dito, na nag, eh, dapat nakaganon siya. Ano? Kasi merong, ay, hindi, tatalian ko na lang. Tatali ko doon sa may puno ito. Para hindi siya masira. Ayan kasi, malapit na mamulaklak, oh. Di ba nakakatuwa? <laughs> Ganda ng bulaklak niyan. Kala ninyo, imported yan.
Ito maraming bukol to. Ito.
Kaya ano, oo.
Maraming bukol.
Pinag-iingatan namin ni Papa. Dito namin inilagay. Eto si Tatang, tanim nila yung ano, yung sitaw. Kaya mura lang ang tinda nila. Kuha tayo. Ah, masarap ito, adobong sitaw. May sitaw pa. Ay, may sitaw pa tayo, ano. Kuha ko ng dalawa, i-adobo natin bukas. Baka hindi siya magtinda.
Tagmamanaw.
Hello, Singkong.
Talo twenty-five?
Talo twenty-five?
<laughs>
Yan sila Rosie ng isa doon.
Oo.
Dalawa sa akin.
Mm-mm.
Pa-deliver mo kay Tata.
Mm-mm. Pahingi ng twenty-five hal. Ay, di damo di nagasan eh, di kwa. Di na palabas.
Nyala amin ni kwa.
Nay, jag lalakaw?
Ah, ni kwa.
Sino?
Ni Ariel.
Nay?
Ariel.
Ay, ni Ariel? Apay nan ano na?
Ni adubunda ka na.
Wa na imas nga adobo atoy.
Adasa nga ilida.
<laughs> Mga bayaw yun ni Kuya Nestor, guys. Kaya ano, binigay lang niya sa amin twenty-five. Panindan, ay ano nila yun. Tanim nila. Masipag yung matanda na yun. Kung ano-ano yung tinatanim niya. Oh, kain na tayo. Breakfast na tayo, guys. Ala. Nagbigla yata yung ano ko, yung paa ko. Oh, bakit na, Bella? Hindi ka pa kumakain? Ha? Nag-iinarte na naman ito. Kain, ubusin mo yung pagkain mo. Meron ba silang pa- may ulam ba?
Ah?
May ulam? Ganyan sila. Pag nakakatikim sila ng ano, nakakatikim sila ng karne. Si, meron?
Meron pa ngayon?
Si Sky kanina halos ayaw niyang kumain.
Tira kagabi?
Kasi nakaano siya ng karne, nakatikim ng karne. Baka ba naman yung kinain niya <laughs> kagabi? Baka, tsaka ano, chicken. Kaya sabi ni Papa, wag ko na daw silang bibigyan. Para ano, para hindi sila mamili.
Oo, oo.
Hmm, dito na naman siya.
Sige, kainin mo.
Tingnan naman ninyo guys yung natira namin ni Papa. Talagang tag-isa na lang kami talaga <laughs> ng chicken. Hindi na talaga namin kaya yung dumobli-dobli pa. So ayan, meron ng merienda mamaya si Papa. Tapos ako naman, sabi ko sa kanya parang gusto kong kumain ng orange. O diba, ang aga-aga. <laughs> Thank you, Ate Cheng. Na-enjoy na naman namin ni Papa yung pinadala mo sa amin. Ay, aray ko. <laughs> At si Papa, syempre, hindi mo yan maano, hindi mo yan mapipigilan sa umaga. Gustong gusto niya yung ano, yung tatapusin na niya yung trabaho doon sa labas. Kasi nga, mainit kapag na-late pa siya. Yung ano namin, yung gate namin, laging nagdudumi. Kaya, lagi namin nililinisan din ni Papa yun. Teka nga, ah, aray, sakit talaga nitong paa ko, pero mas okay ngayon. Ang dami ng ano, sitaw, twenty-five pesos, di ba? Magbigay tayo, bigyan namin sila, Ray. Kasi marami naman yan, sobra sa amin ni Papa yan. Ito yung kalabasa na bili niya para dun sa mga baby loves. Ah, meron tayong ano dyan. Pagluto namin sila ng medyo maayos-ayos na pagkain ngayon, lagyan natin ng mm, yung ano, yung atay. Marami pa silang atay dito. Tapos, bumili pa kami ng panibago na naman. Ay, wa.
Tingnan natin yung, ayun, eto. Puro atay yan. Nasa tatlong kilo yan, guys. Kagabi, hindi namin pinatay yung rep, hindi kami nag-aircon. Nagtiis kami ni Papa dahil dun sa mga pagkain na pinadala ni Ate Cheng. Ay, tinanggal pala ni Papa dun sa saksakan. Dahil nawala ng kuryente kanina. Okay, magla- magsasala nga muna ako ng damit habang ano, habang hindi pa ako nag-i-edit. Dito din tutulungan ko muna si Papa.
Kain ng mga bibi natin. Yung atay ng uh, baboy saka yung ano, sitaw. At meron tayo ditong kalabasa na pinapakulo. Magkakasama yan. Ito siya oh. Sabaw lang yan saka yung uh, atay, malasa. Gustong gusto lang kainin yan. Marami kasing sitaw ngayon eh. Murang-mura eh, no? Tatlo twenty-five. Wow! Adobo! Minsan pinapahingi na lang yan. Pinuntahan namin kahapon eh. Yung sitaw. Pag na dumami yung sitaw. Minsan pinasagasaan sa kalsada. Joke lang. Luto na po yung ating kalabasa. Maglalagay na po ng ating uh, ito, yung pinagsama nating sitaw saka yung ano ng yung atay. Gustong gusto ito ng mga babies na, namin, saka si Sky, saka si Bella. Ito pinapakain namin sa kanila madalas. Ayan, healthy. Kasama yung, siyempre kasama yung dog food nila.
So, ayan na guys, palis na kami ni Papa. Punta kami ng, ano, kalan?
Kalat ng mga atay.
<laughs> Punta kami ng Kuya po. Punta, mayroon kaming kukunin sa L B C. May in-order ako. Paano ito? Gumagana na naman tong cellphone mo? Ay, oo nga. Okay na. Nakapatay naman yung patay.
Para sigurado ka dahil mo yung kalat.
<laughs> Sayang naman tong saging na ito kapag masisira.
Hey!
Ang ganda-ganda pa naman. Magbaon na lang ako.
Bigyan mo na pa siya yung mga sakrot pa.
Hindi, okay lang sa akin. Baon ako ng dalawa. Kaya lang mahal ikwan. Hindi kaya nagsasara ang L B C? Alas onse pasado na. Tapos dalhin ko na rin yung orange. Para merong ano, kain-kainin sa daan. O, di ba? Kuya po lang. Thank you, Ate Cheng. <laughs> Enjoy! Enjoy! Enjoy the food. Enjoy the fruits.
Hindi nagsasara eh.
Enjoy the cake. <laughs> Oo, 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 oo.
Why you bring that?
On the way to Kuya po na kami, guys.
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy You're the reason why. Hiding by the baby, losing my mind. Don't try to save me. I feel alive. My world is faster and faster. The tears and the laughter. I'm here for the ride. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get to love an emotional mess.
Okay, nabigo kami guys. Tama yung feeling ko na magla-lunch break sila.
Kailan ko
Okay guys, dito na kami maghihintay na lang. Do, tignan namin kung may halo-halo doon. Maghalo-halo muna kami. Pampalipas oras. Ayan, dyan, dyan sa Inasal.
B X Inasal.
Ayan. Ayan. Inasal, Inasal. Tignan natin. Sana may halo-halo dyan guys. Sarado. Ay, ayan o. Open. Sarado. Hmm. Ayan, dito na lang kami dumaan. Galing kami dun sa pwesto nila Alan. Ito lang naman yung L B C. Sana bukas na. Nandiyan pa yung naka-ano, naka-tricycle. Oh.
Sabi niyo wala pa.
Ah. Ala. twelve ano na? twelve ten? Parating na yan. Ay, one ten. Parating na yan.
Five pala.
Pauwi na kami guys. Uh, nakuha na namin yung ano, ayun sa likod. Yung parcel namin sa L B C. Ayan. Sakit na naman ang paa ko. Tumama kasi dun sa ano, dun sa bakal. Tamang-tama dun sa bakal, merong butas. Naibutas yung paa ko. Tapos yung sakong ko, hindi maganda yung lapat niya. Kaya parang yung ugat hinahila. Ang sakit. Eto guys yung ano oh, magbubukas dito sa amin na subdivision. Dito sa Kuya Po, oo. Naglalagay na sila ng mga ano.
five thousand per square meter.
Ang mahal naman, five thousand per square meter.
Oo.
<laughs> Hindi naman siya Manila.
Nade-develop. Nade-develop na na yun.
Ang mahal ano.
Oo.
Bagay makikita naman natin yan kapag ano.
May security guard.
Hmm. Saka dapat maganda yung ano, yung meron na siyang tubig sa kailaw kapag ano, kapag nilipatan mo na.
Dito.
Kasi minsan nagiging problema sa mga subdivision na ganyan. Wala silang tubig.
Supply.
O yung supply ng tubig, supply ng kuryente. Um, ganun. Doon sila nahihirapan. Hello guys, tingnan ninyo, ang dami na talagang umani dito sa amin. Kaya ang mga tao maraming pera. Magkano na daw yung kilo ng palay ngayon?
Seven.
Ha?
Seven.
twenty ano? twenty-five, twenty-three yata, twenty-two. Kaya tumama sila Kuya Nestor.
Ito.
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why. Hiding by the baby, losing my mind. Don't try to save me. I feel alive. My world is faster and faster. The tears and the laughter. I'm here for the ride. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get to love an emotional mess. I'm in a trance, spinning out of control. Don't know what this dance is, but at least I'm not dancing alone. All kinds of crazy. You heard what I said. I blame you, lover. I'm out of my head. Some days my fear has me frozen. I'm brave and I'm broken. My soul is wide open.
Ito yung bagong tindahan ni Brian. Si Papa.
Yes, yes, I'm an emotional mess.
<laughs> Ah, asan yung magulo? <laughs> Asan yung magulo? Tingnan, ala guys, tingnan niyo naman, oh. It's so nice and beautiful and lovely. And so many, so many.
Papasara na, papasara na kasi legit naman.
Oo nga. Mm, okay lang. Tingnan mo, oh. Brian, binili mo ito, oh, ano?
Really?
thirty-six seven hundred.
thirty-six.
Yung, yung nasa likod mo, ninety thousand.
Ito. ninety ito.
Oo. Pang, pang frozen.
Ah, pang pro, oh, ay, oo. Di ba may ganito kay Lani?
Chiller lang yun.
Chiller lang yon. Okay, punta na kami. Dami niyang tinda, grabe. Mas malaki dito. Doble ang ano, doble ang paninda niya.
Hmm.
<laughs> Bye.
Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get to love an emotional mess. You got me, babe, I'm yours to have. Don't hurt me, my
Naku, ang sarap ng tulog ng dalawang baby dun sa loob. Gutom na ako, guys. Sobra. Gutom na gutom, yes. Kanina, okay lang. Okay pa. Papunta kami, medyo busog-busog pa. Tapos kumain ako dun ng orange. May dala kaming saging, hindi ko na kinain. Dito na lang sa bahay. Gutom na ako. Ano kayang ulam namin? Pinainit ko yung gulay namin. Sitaw at saka ampalaya. Sarap to, guys. Tapos pagbaba ko dyan kanina sa may gate, meron yung nagtitinda. Hinintuan talaga ako, sampung piso yung ano, okra. Pinainit ko uli yung ano, yung chicken, at saka yung tenga ng baboy. Pangatlong init na ito dito sa tenga ng baboy na ito. <laughs> Hindi maubos-ubos. Ayan, in-order ko ito na kasama nung bugambilya natin dun sa labas. Ito na lang, guys.
Parang nabudol pa, no? Parang nabudol.
No, alin, nung una?
Oo.
Ang feeling ko. <laughs> Pero ganun pala talaga, guys. Ganun pala kapag ano, o-order ka. <coughs> Ganito lang pala siya. Hindi siya nakaano. Yung inaasahan mo na maganda dun sana nakalagay sa paso, ganyan. Hindi pala. So, ganito lang. Order na kayo sa kanya. Comment down below kung sinong gustong umorder. Nagsiship siya, guys, kahit saan. Kahit sa Mindanao, Tawi-Tawi, Abra, Aparri. Hulo, sulo, mula Jolo hanggang Sulu.
Sa pakatay yung gulong ng sakyan.
Ha?
Sa pakatay yung gulong ng sakyan.
Basta daw makadaan ng gulong ng sasakyan. Oo, kagaya nung una.
Tulad nung una.
Namatay yung isa, guys. Mahal ang isa nito. four hundred, ano. Ay.
Ano nangyari dyan?
Hindi, nakatape kasi siya para hindi siya na ano, nagagalaw. Ayun. Ayun. <clears throat> Oops.
Yup, may tali pa.
Naku, alanganin ito ah. Pero sa bagay guys, ayan na siya oh. Rooted na yaan.
Hmm.
Ito ang Black Maria. Maganda guys. Black Maria ito.
Walang bulaklak siya.
Wala pa. Kasi ganyan pa lang siya eh. Lagyan natin ng tulos. Tapos doon natin siya i-ano.
Oo.
Tapos ito namang isa, variegated ito. Dalawa. Dalawang klase ito. Uy.
Maganda yan, medyo stable yung puno niya.
Mm-mm. Ito. Aray.
Ito, delikado pa ito, maliit oh.
Oo, ito delikado, maliit pa siya. Ito.
Kailangan alagaan na mabuti yan.
Mm-mm. Delta. Delta Don at saka Milo Batik. Ayan. Ito yung Milo Batik.
Ah, ano siya, aba, ano sa tawag dito?
Oo. Draft, draft, drafted.
Grafted.
Ayan, oh.
Hmm.
Kaya kailangan ko ng diligan ito. Lagay ko doon para madiligan.
Oh, doon mo muna para maano siya.
Mm-mm. Para ma-stable muna siya.
Stable.
So, ganyan guys, yung dumarating sa akin.
Ano, hindi mo muna isasalin?
Ha?
Hindi mo muna isasalin?
Eh, kung meron na sana tayong pagsasalinan eh, para nakaganon na siya.
Kailangan malaki, oo.
Oo, malaki. Kaya gusto ko guys, malaki yung ano nito kasi pagsasamahin ko siya.
Para diretso na hindi na magalaw yung
Para diretso, hindi na siya nagagalaw. Pero, meron siyang ano, may message siya sa akin, nakita ko lang. Sabi niya, ito daw maganda, isa lang talaga. Wag, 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 anuhan, pagsamahan.
sasamahan.
Kasi nga, dalawa na siya bali eh.
Mm.
Ganyan siya, oh. Kasi ito sana, diligan ko na. Pero basa pa naman yung lupa nila, oh.
O, sige, lagay mo muna doon.
Mm-mm. Lagay ko doon sa likod. Patayin mo na, nakita nila. Ayan, ayan. Tingnan mo, itong dalawa na ito. Kaya inakyat ko ito eh. Oh, ayan, gigil. Shh, dyan ka lang, dyan ka lang. Gigil na gigil na ano eh. Gigil na gigil na bumaba. Eh, pag pinagtulungan naman siya, iyak siya ng iyak. Liit-liit mo pa, hindi ka po pwede dun, oh. Nagre-wrestling na yung dalawa. Mm. Ganyan yan. Um, <laughs> Nagtatry siyang pumunta dito sa kama, oh. Malayo dyan, baby. <laughs> Diyan ka lang.
<laughs> Diyan ka lang. Ay, sos, nanahimik, oh. Nanahimik. Nanahimik. Kasi nandun sa kusina si Papa. Nakikiramdam sila kung meron silang mga pagkain. Kaya ito guys, pichi-pichi na lang yung hapunan namin ni Papsi. Hindi na kami ano, hindi na kami kumain ng rice. Ang sarap talaga, ang daming cheese.
Hmm.
Isa din ito sa padala ni Ate Cheng sa amin.
Kaya kain mo to.
Si Sky naman. Yung pagkain ni Sky, oh. Humina na naman siyang kumain. Kasi nakatikim kahapon ng baka saka ng ano, chicken. Oh, lika na Sky. Kakay. Ne, hindi pala si Sky yan eh. <laughs> Kana, kakay. Okay guys, ayan na, nagiinuman na sila. Tapos na silang magsipag ano, kain na naman. Yung dinner namin yun guys. <laughs> Oh, tama na, tama na. Ay, hindi nyo pa pinapakita sa kanila. Oh, sit na. Sit, sit, sit. Very good itong batang to. Sit, sit, sit. Sit na. Very good yan eh. Oh, sit. Sit. Oh, sit, sit, sit. <laughs> Galing talaga nito. <laughs> Manang-mana sa nanay eh. Oh. <laughs> Sit na, sit, sit. Ikaw din, sit. Sit. Cheddar. <laughs> Oh, cupcake. Cupcake, sit na ikaw. Ganun kay mami. Sit. Cupcake. Aba, walang tubig dyan. Bakit? Eh, hindi ka nagsisit eh. Oh, sit na. <laughs> Very good talaga yung mag-ina na ito. <laughs> Ayun si Pasaway. Inom kaya? <laughs> Nakangiti pa si Sky. <laughs> Ano? Iinom kayo? Oh, nakasit yung dalawa. Very good na. Ay, matagal na nakasit. Ay, ikaw naman, bata. Oh, sit na, sit, sit, sit. Ganun sa kanila, oh. <laughs> Ante, sa'yo mana itong isa. Oh, ay, ayaw mag-sit. Sit na, sit. Hmm, wala. Hindi ko bibigyan kayo. Ang mag-ina, oh. Ang very good ng dalawa na yan. Nakasit sila. Oh. Gusto mo pa ng tubig? Uy, very good. Nakasit pa yan eh. Hmm. Ay, nako. Oh, sit na. Sit. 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 <laughs> Bilib talaga ako dito, Hal. Ang galing. Manang-manay. Oh, manang-manay sa mami niya. Ang galing, oh. Oh, sit na. Cheddar, sit. Ay, naku talaga. Walay. Good night na lang. Oh, sige na, good night na. Wala na. Hindi naman sumusunod. Pero kanina yan, sumunod yan. Oh, good night na. Nakainom na sila, guys, kaya hindi ko na binibigyan. Naubos na nga nila yun, oh, yung laman nun. Oh, mamaya uli, ha?
Very good talaga tong batang ito. <laughs> Good job!